Isa din po ako sa ano, naging admin ni Zeinab Harake na vlogger.
Oy, galing.
Opo.
Mahal na kita sa paraan na ako lang ang nakakaalam. Mahal na kita kaso nga lang hindi mo yon alam.
So to this video guys, andito tayo sa pool party. So marami tayong mga content creator na kasama dito ngayon. At yun guys, meron ako napansin dito ngayon. Pwede natin mapicturan at ang ganda ni ma'am guys, ang tangkad. So lapitan natin. Ma'am, excuse me po. Okay, hello po.
Hello po.
Bali, naka-video tayo ngayon. I'm a content creator din po.
Yes.
And then naghahanap ako ng pwede ma-content ngayon. Then nakita ka namin. You're so nice, ang tangkad mo po.
Ay, thank you po.
Then my name is Jeffrix po. Jeffrix po.
Angelica po.
Angelica. So, taga saan sila ma'am?
Caloocan.
Okay. Say hi sa ating video.
Hi po.
May mga experience sa photoshoots.
Yes po, nagmo-model.
Okay, model, no? O sige ma'am, interview kita.
Apo.
Okay, ilan taon na po sila ma'am?
19 po.
19. Height nila?
5'7" po.
5'7". Ang tangkad niya guys. So, let's go!
Let's go.
Mahal na kita sa paraan na ako lang ang nakakaalam. Mahal na kita kaso nga lang hindi mo yon alam. Gusto kong iparamdam sa'yo all night. Baby, hold tight, don't be scared, baby, it's alright, 'cause I'm in love with you. Mahal na kita sa paraan na ako lang ang nakakaalam. Mahal na kita kaso nga lang hindi mo yon alam. Gusto kong iparamdam sa'yo all night. Baby, hold tight, don't be scared, baby, it's alright, 'cause I'm in love with you.
Lately, ko lang napatunayan na mahal na kita. Simula nagkatinginan ng mata sa mata, di ko maipaliwanag ang nadarama sa'yo. Paano na to, ano ba to? Pusong matigas, pinalambot mo. Bakit ganito nagtatanong kung ako rin ba ang laman ng iniisip mo? Paano kung kumatok ako sa pintuan niyo? Pagbubuksan mo ba kaya ang tulad ko? Kung sakali na mangyari sasabihin ko, di na magdadalawang isip na sabihin to. Agad-agad sasagutin ang mga tanong mo. Sana sagutin mo din ang mga tanong ko. Gusto ko na malinawan, ayoko ng ganito. Minahal kasi kita kaya ko to ginusto.
Sexy ko naman dyan.
Ah, okay. Ano masasabi mo sa mga photos mo ngayon, ma'am?
Ang ganda po. Tsaka ano, first time ko magpa-picture sa mataas yung followers.
Ay, thank you po, ma'am. Thank you, thank you po.
<laughs> Kaya po,
Ah, ano pa mga ginagawa sa buhay?
nag-aaral, nag-work.
Nag-work ka?
Ayun po, content creator, influencer.
So, content creator ka, ilan ang followers mo? So, ano mga ginagawa mo sa content?
45K po sa ano po, yung mga kapag umaalis-alis lang, mga event, ganun.
Event.
Opo, mga mini vlog.
Oo. So, meron ka ng mga content creator na nag-collab?
Yes po, marami na din.
Sino po?
Sino ba? Si Hazel Grace Edep. Hazel Grace Edep. Ni isa din po ako sa ano, naging admin ni Zeinab Harake na vlogger.
Oy, galing.
Opo. <laughs> Hawak ko po yung fan page niya na Sebisnatics.
Service natin.
Opo.
So, ilang taon ka na naghahawak sa ano?
6 years po.
6 years na. So,
Opo. Since nagsimula po siya sa vlog.
okay. So, parang ano na kayo, parang best friend na.
Opo, opo. <laughs> Kilalang kilala na din po niya.
Ah, okay. Bali, marami na lang kayo pinagsamahan.
Opo, marami na din po.
Okay. Pakikamusta na lang kay Zeinab Harake. Sana ma-meet ko siya soon. So, ikaw pala yung naging admin ni, ano, ni Zeinab Harake. Congratulations, ma'am. Ah.
Thank you rin po.
Sana.
Ang gaganda po ng picture. Abangan ko po.
Opo, abangan mo yun, ma'am. Thank you, thank you kay Ma'am Angelica sa pagpapaunlak ng photoshoot. At lagi mag-iingat sa mga ginagawa sa buhay, ma'am.
Thank you rin. Opo. Thank you din po.
Okay, thank you. Wala kang sasabihin?
Ayun. Thank you po. Thank you po kay Jeffrix.
Jeffrix TV na lang yan.
Thank you po.
Bye-bye.
Thank you po.
Mahal na kita sa paraan na ako lang ang nakakaalam. Mahal na kita kaso nga lang hindi mo yon alam. Gusto kong iparamdam sa'yo all night. Baby, hold tight, don't be scared, baby, it's alright, 'cause I'm in love with you. Mahal na kita sa paraan na ako lang ang nakakaalam. Mahal na kita kaso nga lang hindi mo yon alam. Gusto kong iparamdam sa'yo all night. Baby, hold tight, don't be scared, baby, it's alright.